Tingnan niyo siya, oh. Ito yung bahay niya. Mag-isa lang siyang nakatira dito.
Kawawa siya.
Hoy! Grabe, oh. Saan ka pa niyan, oh? Hello, Bakikang! Hoy, Bakikang! Ay, ang ganda ng Bakikang, oh, malaman. <laughs> Siksik sa laman. Oh, saan ka pa niyan?
Sana all.
Dito siya nakatira, oh. Tatlong kwarto. With aircon. Ito pa. With aircon. Ito yung master room niya. <laughs> Dito yun siya nakatira. With aircon. Oh, saan pa niya siya, oh. Dito siya nakatira. Mag-isa lang siya dito. Kawawang baitang. Dito yung kapitbahay. Dito yung kapitbahay. May aircon. Oh, saan ka pa niya? Tingnan mo, ang puti niya, di ba? Oh. Oh, yung ganda ng Pilipina. Oh. Paano? Naka-aircon lang siya. Trabaho lang siya na initan eh. Nagluluto. <laughs> Kusinera ng bayan. <laughs> Oh, saan ka pa niya? Saan ang didi mo? Nawala.
Go.
Napunta sa braso. Oh, di ba? Oh, saan ka pa niyan? Oh. Ay, layo na. Oh, ang ganda ang dalaga. Oh, di ba? Pag yan, nahugno rang paano ha? Palitan mo gid ba? <laughs> Dumagaan ka ba? Tingnan mo, oh, dumawasdak ron.
Uy, matibay yan.
Yan, ganyan. So, ano masasabi mo na ikaw lang mag-isa dito?
Ay,
Makatira ka sa malaking bahay, tatlong kwarto.
okay lang siya.
Anong feeling mo? Kasi doon sa atin, sa payag ka na tira. Tapos saan-saan ka, turog ka sa papag, sa bangko.
Dito aircon.
Oh, kung di ka abutan ng aga, dito ka, eh, kagabi, dito ka turog. Anong feeling mo? Anong masasabi mo dito sa situation mo ngayon na kahit ikaw lang mag-isa, eh, o di ba?
Nakasurvive. Okay lang.
Ha?
Masaya. Ganun.
Masaya ka kahit mag-isa ka? Mag-isa ka lang?
Oo.
Pag uwi mo dito, galing sa trabaho, wala.
Kasi ano,
Parang ngungo ka dito.
mahirap pa may kasama, no?
<laughs> Ha?
Mahirap pa may kasama. Maganda aircon.
Walang peace of mind. Pag ikaw, bahala ka dyan, magtakbo-takbo ka dito.
Oo.
Oh, di ba?
Magkain ka, maglinis ka, ano.
Eh kami dito, pupunta kami dito ni Sofia para kakain. Eh di, masamang impluwensya na kami. <laughs> Istorbo kami sa buhay mo. Ayan, ang batuta. Oh.
Minsan lang. Minsan lang din.
Hello? Ay! Ito, mga bisita kami dito ni Lanlan sa bahay niya.
Ano kanon luto na? Wala pa?
Gutom ka na rin?
Hindi man ko luto. Busog ako kay na.
Uy, sarado! No! Gamay lang! Oh, parang ganyan lang ba? Kasaya mo nang may manilip.
Lingon nila kang tao.
Ha?
Lingon.
Linglingon? Sarado na lang, Roy. Linglingon ta kron.
Ako sa bagay, hindi abot sa taas man.
Uy, gago. <laughs> Yun na. Adlok kay, why mo na gito ginalaklan? Gago, so. Ko ito ginalak?
May lock na doon.
Pag ginalak mo ra pag ano, gabi eh. Eh, mag-isa ka pa naman dito.
May lock na. Ayun o, may lock. Paano siya nakapasok yan?
Ha?
Oh, na.
Tingnan natin yung laman ng rep mo. <laughs> Mag-isa lang siya dito. Liit ng rep niya, oh. Ang mga laman niya, Diyos ko. Grabe. Eh, wala, may cake siya, may cake.
May ice cream.
<clears throat> May ice cream. Ano pa yung may inumin siya doon. Walang beer, may Red Bull. <laughs> Vitagen. May ano pa, pagkain pa siya. May ano pa siya dito, pagkain ng ano. O, tinapay niya, gipang rep niya. Ano meron? <laughs> Nagsagol yung talong at saka, <laughs> agoy, buhay mag-isa. O, di ba? O, puno yung rep niya. O, saan ka pa niyan? <laughs> O, buhay. No. Mag-isa lang siya nakatira dito sa bahay na to. Lang kwarto. Kahit saan siya magpunta na kwarto, lahat aircon. O, di ba? Kakain, upo lang siya kakain. Sa palagay mo, maganda ka. Ha?
Yun ang sabi ng nanay.
Wait, wala naman sinabi si nanay yung maganda ka.
Ay, sinabi kasi kamukha niya ako. So,
Kamukha niya, ilong lang. O, pareho talaga kay ilong ni Vicky, no? Mga grabe mga ilong ba? Kapal ng ilong, oh.
pag anak ka ni Vicky, anak ka ni Vicky, oo ko, kasi pero kami ilong.
<laughs>
May sardinas, yung,
Namimiss mo talaga ang balod. Namimiss mo ang balod. Minsan naisip mo na sana oh, sa balod na lang ako.
oo, minsan.
Ha? Minsan naisip mo na sa balod na lang sana ako.
Ano kasi doon?
Kahit mahirap doon, at least masaya ako, ganyan. Ang iniisip mo.
Siyempre, doon yung motherland, yun yung lugar natin. Kaya kung minsan, eh, siyempre, mamiss mo din yung mga tao.
Pero ano, pero naisip mo na, sige lang, tiisin ko na lang dito. At least, pag nakaipon na ako, pwede na ako mag-settle down sa Pinas.
Mm.
Oh, pag 50-year-old ka na.
Pipiliin pa rin ang Pinas.
<laughs>
Ganon.
O syempre, ilugar mo yun eh. Piliin mo talaga yun. Kahit anong mangyari, babalik-babalik ka talaga doon. 'Di ba? Pero masarap, pero yung feeling mo dito, kahit papaano, at least, 'di ba? Nakakatulong ka.
Yes.
Di ba? Anong feeling mo na kahit papaano nakakabigay ka, di ka gaya dati na yung income mo sa'yo lang, sa'yo lang, kulang pa sarili mo, di ba? Manalaki ka pa, painumin mo pa yung lalaki mo.
Kulang. Uy! Uy!
Wala na, ubos. Imbis pag uwi mo, dala ka ng ulam, bili mo ng ulam, eh, bili mo ng tanduay, painom mo sa lalaki para mag-happy ka lang.
Grabe. Grabe. Grabe naman painom talaga. Hindi naman.
Ah, kinakamay mo man yan, kakain ako.
Masarap yung may kamayin.
Eh, kakain na kaya ako. Huwag mo kamayin muna yan. Ako lang, ano.